Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome to my channel. Pangalawang araw kami sa Calaguas Island mga kapaders. Dito kami sa may tabi ng Kagtalisay, nagpakubli mga kapaders. At para pagluluto ay hindi kasi nung malikot. Na ito yung mga kasama ko mga kapaders. Medyo napalaban kagabi ng magdamag na sisid. At para makabawi sa aming pagdayo dahil malayo ang aming biyahe mula dun sa isla ng Jomalig mga kapaders. Inabot ng 5 oras yung aming biyahe. Kaya lang hindi kasi nung mataas ang andar ng makina, luhay-luhay lang. Ito nga pala mga kapaders yung Calaguas Island. Ito yung sinasabi kong Kagtalisay. Ito rin yung tawag dito sa kanila. Doon sila nagtabo ng inuman mga kapaders. Yung kasamahan ko kanina. Diyan parte. Diyan parte yung lugar ni Kadabs Rico, Mangkawayan. Shout nga pala sa mga taga Mangkawayan. Tapos siya yung Bindita mga kapaders. Ito naman yung Biday mga kapaders. Diyan tayo nakaraang taon dumayo nung pamamana. Mamaya mga kapaders, doon tayo lilipat naman sa dulo ng islang iyon. Iikot tayo dun mga kapaders. Doon para sa pangalawang gabi mamaya. Dito man sa Kagtalisay, ayos man ang unang dive natin sa isang gabi mga kapaders. Sana pala rin tayo sa pangalawang gabi. Madaling araw, uuwi na kami sa Jomalig Island mga kapaders. Dahil mahal na araw na. Tumutubos na si Jesus ng mga kasalanan ng mga tao.
Ayan na mga kapaders, medyo madilim na. Konting minuto na laang, madive na rin kami. Abang-abang laang sa pagdive namin. Sana swertihin tayo sa pagsisid ngayon. Huling dive namin mga kapaders. At mamayang madaling araw, uwi na kami ng Jomalig. Medyo mapula pa ang sulupan ng araw at sisisid na rin tayo. Ito na yung pangalawang gabi natin at surahan kagad. Yun, tinamaan. Mataan tama, buhay na mano mga kapaders.
Ito ang magandang presyo sa lugar namin, sa isla ng Jomalig, 150 ang kilo. Sigurado sa lugar namin, maraming turista, maraming maghahanap ng isda, lalo pag walang ulam. Hanap tayo na naman at naroon pa. Surahan uli mga kapaders, may lawin na. Kaya lang nakatago. Titistingin natin kung maabot ng pana. Sisiguraduhin ko ng tamaan. Dito sa kabila ating ikutan. Uy, naandito lang pala ng madali. Buti at lampasan ang butas. Yun, tinamaan na naman. Surahan na naman, bali dalawa. Maganda itong pandaradagdag, pambinta mga kapaders. Sigurado na ito. Dandahanin kong hilahin palabas nang hindi makabunot. Estimate ko lang dito, kulang 1 kilo. Ganito lang kagandahan pang ihaw. Pero pag mga 3 kilo na, yung ibang nakakabili, nagsasabi, over na daw ang taba. Hanap tayo uli. Dito sa mga butas. Na ito, first class, isdang may balbas. Lagata ka dyan. Timbungan mga kapaders. Yung may tagpi na kulay itim sa parteng buntutan. Maraming klase kaya ang timbungan. Uy, malaki ang tama. Reject ito mga kapaders. Sigurado ko pag nakita ng buyer, pang ulam na laang.
Magtsatsaga tayo ngayon at huling gabi natin ngayon ang sisid. At na ito, bibiya. Sungkitin ko muna ng umatras nang makita ko yung parteng ulo. Ayan mga kapaders, umatras na. Papanain ko na.
Huli ka dyan.
Kailangan yung pana kung hindi nakalampas. Ididiin ko pa nang lumampas yun. Nakalampas din. Makunat ang balat ng bibiyang ito. Baka itong payat. Pero ang bibiya walang pagpayat. Kahit maglantapin, mag-amihanin, laging mataba ang bibiya. Yun ang isdang laging nakaayusan, nakalipstick.
Taligbago or paro, nagitik natin. May isdang makulit, paro-paro.
Gusto magpadubol sa taligbago ng panain ko. Butit nakailag. Ayos na itong pandaradagdag. Huli natin sa unang gabi. Baka ngayon mag-isang dive laang kami ng kasamahan ko. At baka mga launa, magbiyahe na kami pa uwi. At dito may naglabo sa butas. May surahan pala mga kapaders.
Muntik pang mamata at kung namata, gitik yan mga kapaders.
Ayan, nagpanlabo ng butas. Pag sanang makatanggal at pag nakatanggal, hindi makita sa butas. Yun, nagsama din palabas nung ilahin ko yung pana. May isang kiluhan na ito mga kapaders, itong surahan. Maganda ang sukat ng surahan dito. Akala ko sa Jomalig ang masurahan. Dito rin pala sa Calaguas, masurahan din.
Madalang dito ang mga parapana sa Calaguas, karamihan dito lumalaot sa umaga. Kaya maganda ang bahura dito, mapanain, surahan uli.
Yun, tinamaan sa mata. Ito ang siguradong hindi makakatanggal. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na marami na naman. Magandang biyaya ito ngayong gabi para sa pangalawang gabi namin. Kaya alaang may kaunting aberya ang pana ko. Naigkas ng kusa. Matagal pating kumasa pag ikinakasa. Kaya ang isda minsan nakalayas na sa akin pag naispata na sa mukha ang isda. Buti ang surahan at maamo. Kahit sungkitin ng pana, hindi lumalayo. At na ito pa, surahan uli mga kapaders. Yun lang, sumuot. Dito, sungkitin ko ng umatras. Labas na, umatras ka dyan. Huwag ka na dyan susuot. Na ito na mga kapaders. Lumabas ka na dyan. Uy, dalawang surahan mga kapaders. May isa pa sa butas sa pilakang ilalim. Itong isa, papatrasin ko. Atras! Ayaw, ayun, umatras na. Pisngi ang tama. Dumudugo na mga kapaders. Kakasako ang pana at mayroon pang isa. Pero alisin ko muna at yung pana ko umiigkas. At baka gumalaw itong surahan. Naigkas na lang ng sarili. Hanapin natin yung pinagsuotan ng surahan. At dito sa butas, nasa na kaya yun? Ay, na ito na mga kapaders. Sungkitin ko muna umatras. Labas. Umatras ka na. Aayaw mga kapaders. Ayaw magpahuli ng ganitong surahan. Pero oras ito lumabas, bumalagbag, sigurado ka sa akin. Ayan na mga kapaders. Nagilaw-gawan yata. Lagata ka dyan. Ito yung bahurang bitakan. Tawag dito sa Calaguas Island. Masurahan pala dito mga kapaders. Maganda ang panain. Halos surahan ating nasumpungan ngayon. Pero ayos yan kahit walang ibang isdang panain. Ang surahan kaya sa amin, may presyo mga kapaders. Malakas na naman ang agos. Malapit magsikat ang buwan. Hanap ulit tayo. Oy, surahan, malaki ito. Siguraduhin ko pagpana. Headshot ulit mga kapaders. Nagitik na naman natin. Sobrang 1 kilo ito. Nagkukulay green ang dibdib ng surahan. Mataba ito mga kapaders. Pag ayan ang kulay ng dibdib, nagdidilaw-dilaw. Masarap itong ulaman ng kamuting kahoy. Magandang bahura ating nalipatan, masurahan. At na ito pa, surahan uli mga kapaders. Kailang may tayong lagata ka na naman. Naro na, dumudugo na. Tinamaan uli sa parteng hasangan. Ayos na ito mga kapaders. Estimate ko na naman dito, sigurado. Mga 600 grams pataas. Sinasabi ko kahit estimate laang. At yung iba sabi, mga surahan pinapana ko, maliliit daw mga kapaders. Hindi po maliit ang surahan na pinapana ko. Oh, dalawa. Mag-asawa.
Uy, lumayo yung isa. Ito na lang isa. Sigurado yung isang iyon sumuot sa butas. Ating hanapin. Na ito mga kapaders, maganda ang tinaguan. Sigurado ka sa akin. Maganda ang tama, pero hindi nagitik. Hindi ka dyan makakatanggal. Ito yung kanina lumayas, yung tumtago sa ilalim ng butas. Sikat na naman pala ang buwan ay, kaya ang surahan lumalangoy. Kagandahan at kusang lumapit sa atin. Kaya, uy, ano ito? May gumagapang mga kapaders. Malaking kupa pa. Ito ang magandang pambenta sa turista. Huli ka dyan. Good size na ito mga kapaders. Estimate ko dito, gato kalapad na kuha pa. 200 grams. Baka sumobra pa uli. Pandagdag naman, huli sa unang gabi. Andito, may blue kuran, may mungit, may taligbago, dalawang taligbago. Itong taligbagong panain ko. Madudubol pa yung mungit. Ayos na ito, first class na isda mga kapaders. Isdang masarap sinabawan, kahit masakit makatinik, may isa pa. Bali dalawa. Hala, kanyang ralayasan yung mga mungit, pati yung blue kuran, ralayasan sa bilat. Sigurado na ito. Mag-asawang taligbago. At kung may kabit pa ito, baka nahuli ko pa. Malalapad ito ang taligbago, kasing lapad ng mukha ko. At andito pa, malaking bukawin. Nakatago sa corals. Plangkitahan kong maganda. At yung dulo pa, hindi ko makita. Wag lang sanang makapunit, parang mali ang tama. Uy, malapit ngang makapunit. Bukawin or kanuping mga kapaders. Malaki na yung kanuping na yan. Sa mga nagtatanong po dyan, taligbago sa kanuping sa lugar namin sa Jomalig, parehas ang presyo, 130. Kaya marami nagkukumin sa lugar daw namin, mura ang isda. Tama po kayo, mura ang bintahan namin ng isda. Hanap na lang tayong iba mga kapaders. Madaming yam-yam. Dito sa butas, silip-silipin natin. Ating iisa-isahin mga kapaders. Mahirap magsilip sa ibang butas, baka tayo mapana. Kaya ang ating sisilipin, yung mga sinusuotan ng isda. Tiyaga-tiyaga tayo ng pasilip-silip sa mga butas. At pag may isda yan, sigurado hindi makakatakas sa atin. Wala dito mga kapaders. Dito, may napansin akong kulay pula. Na ito. Yoy, lapu-lapo. Wow, laki mga kapaders. First class. Lawi or bakla tawag sa amin. Kaya lang sa lugar namin, ganitong isda, 150 lang ang kilo mga kapaders. Buti pa sa lugar ninyo, ang ibang isda mga first class, mamahalin. Pero dito naman sa lugar namin, kahit asin bitsin laang, salap na mga kapaders. Kahit walang magic sarap at sariwang sariwa man. Malutang na kami at mauwi na.
Yeah, 180 ang presyo. Pero wala na ba ang bawas yan?
Hindi, ang ano kaya amin, ano ay, para
Wala ngayong ano. Yan.
9-1.
Surahan, ano?
Kung talisay? Kagabi lang, isda lang na yan. At isang gabi kami nagbanagan.
Hindi kayo nagpunta doon sa may iway?
Hindi. May bantay na.
May bantay.
Oo. May mga bintol kaya mga nakakana.
Kagtalday lang kayo. Sarap yung kagtalday na yun.
Doon sana ang masarap ng banagan.
May lang. At di bang pwedeng karga na karga.
Mamaya, magkakaroon tayo ng timbangang malaki.
20 kilo sa malaki.
Mayroon doon 100 na kilo.
Yoy, kupra. City sa ice.
20 kilo sila, yun ang pinag sila sa kita eh.
Di
Na ito na pala mga kapaders, yung aming huling banagan sa unang araw namin na pagsisid. Sa unang gabi lang ito mga kapaders, nagbanagan tayo isang gabi. Tapos isang gabi naman para sa isdaan. Ayos man ang aming huli sa Calaguas Island, puro banagan sa unang gabi. Maraming maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin naman. Maraming maraming itong pambiling bigas. Delikado, surbol ito ang kalahating sakong bigas mga kapaders.
Kuya ko doon.
Bulik, saka umangin, kupapa.
Yung bintol pati
Aming nahuling banagan sa Calaguas Island.
Sa Manibidoy.
Maganda ating pagdayo, hindi man tayo nabigo mga kapaders.
Kaya ng kwan.
Kaya maraming salamat pa rin sa isla na ating pinagdayuhan.
yung taga
Kahit para paano, meron pa rin hanapin.
Ano, mga hayop kayo.
Talagang tiyaga
Ang kuruan niyo ang kuwan ng bintol.
At saka pagdadagot ng banagan kahit mahirap.
Pinuntahan kami doon. Eh, kaya lamang kami. Ay, huna ako magmamanmano na naman. Iya. Pasaway na may magmanmanong yan.
Mga taga saan ang nagbibintol?
Taga kawayan din.
Baka sa mo iralaw ko ang mga bintol nito sa bilat.
Mapaalam ako dun sa ano, ibang tayo dun sa may iwahay, baka pwede magsisid.
Ah, alam mo, karundahan ako. Kaya punta baga ako doon. Alam mo mga. Kaya punta baga ako doon.
Ay, ko pa.
Ay, lalaki.
Tatlong piraso malaki yan, pero malaki ang kuha pa na yan.
Isama na dyan.
Tatlong...
Wala siya ko pa.
Masih mo kuha pa.
Akin lang ko pa.
Ano, lalakad na yung malaga palayas na.
Bay, hawak-hawak ko. Ako pa pa.
Dala na ito doon sa buyer doon sa kuyan.
Tabi mo lang yan at ano.
Ano yung pagkalaki? Ano ka tara bang yata to?
8:30. Ay. City City.
City.
Lagi na, lagi na.
Pinoy.
Yan, akala ko pala na yan.
Oy, matabakan.
Dito, itara mo daw yan. Kung tara.
Ilagyan yung ko papa.
Tara.
Tara na. Tingnan mo ko ilagyan ano yung ko papa.
Mamaya na lang pareha. At kakunti yung pira ko dito. City City.
Na ito na mga kapaders, pinaparte-parte na yung partihan, binta sa isda, sa Banagan.
Ano na?
Hindi ko lang alam at di ko nakita ang resibo mga kapaders.
May 2 lima ka dyan?
Papakita ko sa inyo at papaliwanag ko kung magkano aming kinita lahat.
Kahit?
Na ito na pala mga kapaders yung ating kinita sa dalawang gabi pagdayo sa Calaguas Island. 14,794. Ito ang gastos, 3,493. Ito ang natira, 11,301. Pinag-anim. Tapos kami magkasama, 5 tao kami mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa, 1,883. Ayos na ito. Malaking tulong ito para sa pamilya ko mga kapaders. Maraming salamat na rin sa ating karagatan kahit para paano. Marami pa rin isda mga kapaders. At maraming salamat din po sa mga patuloy ninyong suporta sa aking YouTube channel. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. At maraming salamat din po sa mga nag-subscribe. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Mabuhay tayong lahat. God bless.